Kaya ano.
Oh, bili-bili na kayo ng talong, mangga.
Talong.
Oh, gulay, mura lang. Kalabasa. Opo.
7, 10, 17,
Kompleto, mura lang. From Pangasinan.
Kalabasa.
Oh.
Pansit.
Eh, 77 sa'yo.
Cauliflower.
Ah, oh, sige. Ay!
Ang sarap ng mangga, oh.
Ay, huwag ka nang magbagong asin na lang. <laughs> Delikado.
Uy!
<laughs>
Ba yan?
Gawin mo ano?
Oh, ito pa.
Kamatisan mo yung ano? Kamatisan mo yung mangga. Parang salad. Ensalada, mangga.
Ako, ano alam mo, hindi na ako masyado sa bagoong. Ah, bagoong isda, bagoong alamang.
Uy, bagoong alam mo ang gusto ko, pero bibiliin ko na.
34.
Yan, sa akin yan.
Ano ba yan?
Kakain ka konti-konti na lang. Huwag marami.
Malungkot siya, hindi siya nakakain ng mag.
Nako, ako kahit tumutubig-tubig, hindi ko na yan inaano.
Ganun.
Oo.
Hindi na. Ako kahit, kasi ikaw naman ang maghihirap.
Malungkot. Kaya nga eh. Huwag mo nang
O, ito.
Sarap ng
subukan.
O, magkano yan?
ano, oh. Alamang, oh, partner na mangga.
Wow!
Pinapatubig mo pa si Ate Mira. <laughs> Oo nga, anak ko.
Huwag mo na banggitin.
Ang sarap talaga.
Mura lang, oh.
Akala ko, aalis kayo. Ah, wait lang, nandito yata sila.
Mura lang, gulay.